Mas malaki ito, tatlong kilo.
Ito eh. Ay, malaki. Yan, bagulan. Dito, dito.
Oh, doon, pag-ulan. <laughs> Ang lalaki. Yan, to this video, mag-ano kami.
Today's video.
Manghuhuli kami ngayon ng pugita.
Pugita, lahat ng madaanan.
Lahat ng madaanan dito sa ilalim ng dagat. Yan si Robert.
Bahura, mulmol.
Tapos yung nasa unahan si Jeffrey.
Mulmol pa eh. Lahat ng madaanan.
Tapos kasama rin yan si Tisoy.
Lahat ng madaanan. Bahura, mulmol, bagi.
<laughs> Ito nga pala yung ginagamit namin sa panghuli ng pugita.
Wala na.
Oh. Ito naman yung pangkate. Yan, pareho yan sila. Ito magkaibang itsura lang. Ito siya yung may hook. Yan. Malaki, Soy?
Ha?
Walang pugita.
Tanggal is na.
Dinikitan ka sa snorkeling?
Oh, kagat.
Biyakan na daw yung ano. Tripod. Ayan na nga oh.
Pagkarate, he, puto lang.
Oh. Oh. Mga isang kilo, wala, wala mang isang kilo. Grams lang. Ano, lipat tayo?
Hmm.
Lipat kay isang pirasong pugita lang huli dito sa spot na ito ah.
Gago, di ko, di.
Yan yung nakahuli oh. Yan yung pang-akit. Sinusundan lang yan ng pusit, ah, ng pusit ng pugita. Tapos kinakailangan marunong ka magdakma. Lasa pa yung baka na ulam natin kanina eh.
<laughs>
Kaya natin dito.
Dito kami lumipat sa spot. Dito rin yung lambad na sa unahan. Baka dito may pugita.
Labo talaga.
Malabo no? Malabo nga. Dito tayo.
Ayun, nagapampugita yata doon, no?
Ha?
Ha?
Nagapampugita.
Saan?
Yung sa kapare.
Ano ano eh.
Yung bangkay.
Tingnan ko dito ba? Baka dami.
Bakit pala dito? Dito tayo nakahuli ng malaki eh, di ba? Dati?
Hmm. Doon.
Nakatesting na kayo dito, wala pa?
Oo.
Karaan.
Ngayon pa lang.
Oh, nung sa araw. Saglit lang mga kami dito.
Bagulan naman.
Dito.
Baka mayroon na doon sana doon sa unahan yung ano, pugita, pugita.
Saan?
May kasama doon sa unahan ako.
Ako nang pinagmanukan?
Oo.
At si Bong Manyata yan, no?
Saan?
Diyan sa tandol na yan.
Ayan, no? Oo.
Oo nga, parang siya.
Dito nga.
May bukol pa yan, may, may bato doon sa loob.
Aw.
Ito, niya.
Ah, Tony yun.
Mahirap ano yun, kapay.
So, iyon. <clears throat>
Ang gaya mo.
Daghana ha.
Wala nang J J yung ano eh.
Okay.
Medyo man dyan.
Hindi, hindi ko na nilagyan. Wala na. Pang.
Para sabihin talagang ano, legit. Hindi na nilagyan para sabihin legit. <laughs> Pero mamaya reklamo, labo naman ang salamin ko.
Dating one three. Dito na ang puting mo ah.
Oh, yan na. Dala niya na yung ano, pampugita. Asa iyo, kay yung isa?
Yan, yung ano, aeroplano.
Yung itim? Oh, yun na nga, yung isa.
Ayan ang dala mo sa paske. Oo. Masiban to.
Masiban, di nga nakaano kanina. Hmm.
Nagkuha ka man ng pana. Ay, yung ano, parang kasama yung lifty na. Ano?
So, nakadagdag tayo ng isang piraso din na natin na kamerahan na habang nahuli dahil ano nga, nirescue natin si Tisoy dahil dumikit sa likod niya. Kaya hindi na natin nakuha ng video. Pangalawang huli namin to, buddy. Yes. Ah. Ito yung huli kanina. Yung nauna huli. Tapos, yan. Eh, si Robert. Meron ka? Ha? Wala? Mahina yung pain mo na gamit mo na yan. Namanis kayo kay Tisoy sa huli na pugita. Si Robert walang huli. Si Jeffrey walang huli. Ha? Wala? Ay kay Tisoy eh, dalawa na. Eh, nakahuli siya doon banda oh. Jeff, grabe pa ang sigaw sa akin. Tulong! Tulong! Dinikitan ako sa likod. <laughs> Dinikitan sa may batok.
Wala.
Ay, bagulan nga ni oh. Naka, ano eh, kaka. Ay, maliit lang.
Meron din dyan, magulan. Dito, dito.
Oh, doon, bagulan. Oh, bagulan. Yung cuttlefish. Mm.
Tara,
Ito. May bagulan rin daw doon. Mayroon rin daw doon sa unahan.
Another day is another uh, bagulan na naman.
Nakadalawa agad.
Oh, nakadalawa ka agad ng bagulan, dalawang piraso na. Nandito lang pala sa ano.
Yeah.
Mm, yun. Ah, malaki-laki rin yun, oh.
Kasama yung kep ki. Hindi ba ito dalahin?
Mm. Mm. Dalawang pirasong bagulan. Mas malaki ito, tatlong kilo.
Grabe. Grabe yung pinagkainan niya doon, no?
Ano?
Ha?
Sa ilalim ng bato, no?
Oo.
Laki. Nasa tatlong pirasong octopus na yung huli natin, buddy. Whew, kapoy og salom-salom eh.
Ito eh. Ay, malaki.
Ha?
Dito?
Ha?
Naghabol?
Wala. Ay, ewan ko.
Malaki-laki rin, oh.
Ano? Galabit.
Hindi ba? Ito ba humabol ba sa ano?
Dito, pakigo.
Ha? Humabol ba sa katian mo?
Basta pagtingin ko doon, nandun ako sa ilalim ng katiyan.
Ay, nahawakan niya na yon.
Nandun siya, nag, parang wala man.
Nag-iba-iba ng kulay? Ay, nahawakan niya na yun. Hindi na, hindi na maghabol sa katian.
Nagkati. Nagkatingin. Wala, kita ko doon, ginagano ko lang, doon na siya magalaw.
Ay, naabot niya ng ano mo.
Inabot niya. Sabay, nagkatingin lang siya, dinakma ko na lang.
Galan talaga ng ata yan kay maata sa lagayan, oh. Isa. Dalawang piraso. Ayan yung pinakamalaking isa, oh. Tatlo. Apat.
Kamahal pa, kamahal pa naman sa panindigan.
Lima.
Wala.
two hundred daw sa panindigan.
Good size yung isa. Ano ba? Mga good size na ba yan? Lahat?
Oh, yung isa small.
Ah, small yung isa.
Ay, maganda delivery pa sa pantikan.
So, dadagdag pa kami ng ano?
Oh, sabi niya nga, sabi niya pag mga sampung kilo ninyo sa panindigan yun ay ano.
Sabi ng turid.
Sila rin yung ano rin din nila.
Mm.
Mas mahal nga daw dun kasi may competition, competition ba?
Ah, kumpanya.
Ba't natin dala yung ki? Ba't natin dala eh?
Kaya nga,
Sa buyer? Sa ano?
Gano'n lang.
Panindigan?
Yung bago lang, kita no.
oh, ulamin na lang to.
Ulamin na natin yan.
Ah, wala na lang. Oo.
Ulamin na natin yung bago.
Ulamin na lang yan. Pag mayaman, ulamin yan.
Yan, may bagulan pa nga pala kami oh.
Wala yan, maliliit pati yan.
Dalawang pirasong cuttlefish.
Gago, sugod man yung bagulan. Pag ba, uy, di, sugod ah.
Buti hindi rin nag-alis, no?
Sa akin, nakatambay lang yun sa akin.
Kahit pag...
Yung gano'n kay ba?
Pagkuha ko na.
Yan oh. Yan yung pinakamalaki. Akay, malaki.
Grabe, kaliit na. Ikala mo kay, pa-video ka kay ano, kay, kay David.
Ay, hindi na na.
Hindi mamaya.
Yung kaya na sana nagadikit sa ganito.
Hindi.
Oh.
Hindi, yan, ipatong mo sa ulo mo.
Hindi, yun na, hindi. Yun na. Kanina mayroon na.
Patong mo sa ulo mo, video mo.
So,
Oh, mayroon na. Ang laki niya, no?
aroy!
Mamaya, mamaya, bago tayo mag-uwi.
Ah, na siguro ito yung balat na to.
Basta malaki.
Wala na.
Basta yung ganyan lang, yung pag pumasok yan, nasa tubo mo. Yung tubo.
Dito talaga jeep na gano.
Yan yung pinakamalaking huli.
Adi ako kapon niya.
Pugita. Tapos meron pa dito. Yan.
Ay, dito nga naghahawak sa sarili.
Apat na piraso, apat.
Dito nahawak ito mga kaliwa man pinapang ano.
Tapos ito yung sunod sa malaki. Mga good size. Isa lang yung small namin.
Ikaw na lang. Guys.
Pero yung itim niya, yung brown niya.
Yung itim ut yung brown na ba?
Kala ko buyer na yung maglinis niyan.
Ay no? Kalaki pa ng
Kalaki.
Ha?
timbang niya, no?
Kalaki nga.
Pati daw kay basket bago matapon daw.
Ay bakit sayang yan, mawala anong timbang.
Ay, ganyan talaga yan.
Tanggalan rin kahit deliver ninyo?
Pati daw?
Sa storage.
Oo.
Oo.
Tinatanggalan rin ninyo?
Ang atay yan, oh.
Ay.
Ang atay niya, ang mahirap tanggalin, di ba?
Ah. Pugita nililinisan pa tinatanggal yung ano pinakabayag niya, di ba? Yan na yan, di ba?
Hmm, bituka, bituka.
Ay, bituka. Kasi hindi nakasama sa buyer yan eh. Ayaw tanggapin ng buyer pag mga eh, ano, may mga lamang loob pa.
Yan ang ano ni sport sa ano eh.
Yan, yung mga lamang loob niya. Oh.
Yan ang dapat mong tanggalin.
Sari-sari yung produkto namin dito sa paninisid namin, yan oh.
Dala lahat.
Dala lahat, pati yung mga shells.
Pati.
Meron pa dito, oh, yan. Dami pa yung saang. Oh, biro mo yan, ang dami niya, no?
Palitan lang.
Oh, tignan yung mga shells na yan. Dala lahat, pati yan, oh. Oh. <laughs> Ang lalaki.
Maaga pa pala tayo, paldo na.
Paldo na, maaga pa.
Nakahuli ba naman ng isang ano?
Yan, yan yung mga produkto na yan ang kinuha namin sa ilalim ng dagat. Pugita, cuttlefish, mga saang. Yan, para uwi naman kami na may kita. Op, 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 ya. Hmm, dala ng balsa ah.
Kilo, kaya kilo yun.
Wala.
Nakuha na sa taas.
Wala may isda.
Kasi wala na lumay yung bagula sa dulo.
Grabe no.
Nakatatlo agad eh, grabe.
Limang piraso.
Sayang pa nga yung kanlay.
Ano pa bang saang? Saang.
Eh, black to sampo. Kay malaki ba?
Tagsampu yung malalaki, siyempre.
Limang piso yung maliliit.
'Di ba?
Hmm.
Limang piso yung maliliit. Yan yung price niyan. May buyer na kasi kami ng saang na shells na yan. Eh, kinontrata kami. Tignan mo, marami tuloy yung huling saang. Hmm? Daghan kaayo na.
Matos.
Hmm. Yan lang, wala man tayong huling isda. Hmm.
Ano rin yung tubig?
Wala pa lang yung tubig.
Ito, ito man.
Yung
Yan yung
puro ata eh.
Hindi na pa naman matanggal ng hayop na to.
Ang pana na gamit lang sa pusit. Walang isda.
Kilo, kilo.
Oh.
Ate.
Grabe eh. Pinamihan niyo ng huli ng saang eh. Oh. Oh. Ang pinakamalaki dyan eh.
Yung ulo mo,
Yan. Yan oh. Ang laki niyan.
Matindi naman.
Oh.
Mga ilang estimate mo?
Pat na kilo kalati.
Apat na kilo yan.
Mga apat siguro, tatlo.
Mga apat?
Pat kalati.
Oh. Yeah.
Ay, mga lima siguro, apat.
Yan yung pinakamalaki. Yay, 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 yay. Ay, wala.
Alanganin din. Wala man.
Tres.
Payat.
Tres kwatro?
Tres kwatro?
Oo.
Oh, tres kwatro.
Eh, ito.
Alanganin.
Wala nga na, tres kwatro.
Tres, tres, tres lang yan.
Alanganin sa tres kwatro, no?
Yan, baka mag-ata.
Hindi.
Hindi. Angat pangalera ba?
Isang metro.
No? So, grabing haba.
Ay, ito na yun, sir.
Hindi, yan yung maliit.
Ayan na yung sunod na malaki.
Oo. Oh.
Hindi yung sunod na malaki dyan. Meron na sunod.
Ito na ngayon.
Ayan na ba yun? Wala. Uno, ano lang.
Ay, ha? Yan nakadalawang kilo?
Yan o, yan.
Yung isa.
Wala.
Siguro.
Magaan pa wala. Hindi man nakalarge.
Uno, lang.
Ano lang yan. It's small.
Medium lang yun.
Ay, medium. Ito ang large.
Ay, isa lang dyan kasi.
Medium lang yan, ganyan.
Yan yung pinaka-large.
one point eight na yan.
Yung isa.
Dalawang kilo ang ano?
Ayan pa, oh. Oh.
Takot.
Ilan?
Dalawa ko yung ano dito, dalawang piraso lang dito.
four dos, ay four, four kilos.
Dalawa lang dito yung
Sa pana yan. Yan lang yung huli ng pana. Walang iba.
Ito, paano man to?
Okay naman na.
Puro pana ngayon?
Diyan sa Kagdanaw.
Magdalaw lang yan.
Di ba tingnan yung bubo doon kay?
Oh.
Baka naman pinanapana nyo na kunwari bago
Isang taon na yung bubo na hindi walang pandaway. Wala yung nagpapasok na sipyan bago lang sa Pagdalaw.
Oh, pagkadami niyan.
Tanggalin lang natin yung maliliit.
Aso.
Magkano yung kilo niya sa eh?
Singko ang isa daw.
Sampung piso yung malaki.
Sampung piso yung malalaki.
Hmm.
Hindi ka mag ano. Hindi ka sampung yun.
Tatlong piraso, apat. Dos, isang kilo.
Limang piso yun saan?
Tatlong piraso o apat.
Bali. Dito niya, oh. Na, nakapa ko yun.
Patay.
Bali yung dito niya.
Kaninong ano?
Ano na? Sino nag ano? Nag saan yan?
Ang ganda ng katawan niya kaysa ano.
Ah, si Keke, pwede din pala?
Hindi ko kasi nakita.
Ah, grabe.
Akala niya kalsuhan siguro. Hindi man lagi.
Di ba may C C T V man yung ano niya?
Eh.
Sabi nga sa akin ang ito.
Pinakailalim. Ang ganda.
Sa pagitan natin siya ng gulo.
Oh.
Hindi man siya durog. Na ano lang talaga yung buto niya. Gusto pa nga na magtayo daw. Hindi na kaya na.